Panibagong araw, panibagong video na naman po ang i-share namin sa inyo mga tol. So sa araw na ito mga tol, sasama po tayo sa paglilinis ng aircon. Bukod po kasi sa pagpapares, no, nagsa-sideline din po tayo sa iba kung saan po pwede po tayong kumita. Kahit anong trabaho, basta marangal, pinapatos po natin yan mga tol. So nandito po tayo ngayon sa isang subdivision. Dito lang po yan sa Cavite mga tol. No? Kasama ko po si Tol Fidel at si Tol Rudolph. Sila po kasi yung mga veterano naglilinis ng aircon. At bukod po sa paglilinis ng aircon mga tol, nag-i-install din po sila. So sa mga nais pong kumuha ng kanilang serbisyo, pakipunta lang po ang kanilang FB page na Freelance Aircon Cleaning Repair Installation in Cavite. Mga tol, dahil mahaba-haba na po ang ating intro, umpisahan ho natin ang ating trabaho. Ang lilinisin po pala natin mga tol, no, ito po yung tinatawag na split type. Bali, dalawang aparato po ang lilinisin natin. Ito pong tinatawag na indoor at saka outdoor. Ang nililinis po ni Tol Fidel mga tol, ito po yung tinatawag na outdoor. Ito naman po yung sa loob, ito yung tinatawag na indoor. At makalipas lang po ng ilang oras, tapos na po kami maglinis at niligpit na rin po ni Tol Fidel ang mga tools na ginamit namin.
Oh, ligpit na tayo. Lolo pa ng lola ko to.
At yun na nga mga tol, at habang nililigpit po namin ang mga tools na aming ginamit, dinodouble check din po ni Tol Rudolph ang unit, baka po may mga piyesang nakalimutang ikabit. Makalipas lang po ng ilang oras, tapos na po naming linisan at pauwi na rin po kami ngayon. Doon po kami mananghalian dahil nagluluto daw po si Tol Ervin ng kanyang special na adobong gulay with tokwa.
Naalala ko yung lolo ko. Lolo mo? 15 years sa Saudi, hindi natikman yung niluto.
Tapos pumaluto ng adobong gulay na may tokwa, naghiwa na rin agad si Tol Ervin ng kalamansi para naman doon sa bagoong. At nagpahabol na rin pala ng skinless longganisa, baka daw pumabitin. At makalipas lang ng ilang minuto mga tol, ito na ang special na mga putahing mura ang halaga pero masustansya dahil ang main ingredients nito mga tol ay gulay. Dahil hindi mahal ang pagmamahal. Sheh! Tara na, kainan na!
Bastos din po.